Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma ng dermatologist at cosmetic doctor na si Manny Calayan na hiwalay na sila ng kanyang misis na si Pie Calayan. Sa interview ng A B S C B N, sinabi ni Doctor Manny na amicable ang naging hiwalayan nilang dalawa. “We parted ways civilly. Hindi naman kami nagdemandahan, nagsisiraan ng ganito,” ani Doctor Manny. Nangyari raw ito bago pa man ang pandemic. “Before pandemic, that was twenty nineteen. I think mga August ‘yun. Ayun, we separated ways. The kids are happier na we're in this situation kesa lagi nag-aaway, merong misunderstanding,” ani Doctor Manny. Sa kabila nito, nananatili pa rin naman daw silang magkasosyo sa negosyo. “Yes, I'm still with her in business. We're business partners na lang. Wala na kami. We're in a civil union naman. Nasa clinic pa rin kami, still the same. Still running naman pero different time slot. Hindi na kami nagpapang-abot,” ani Doctor Manny. Nang matanong naman kung ano ba ang mga naging rason ng kanilang paghihiwalay, sinabi ni Doctor Manny na indifferences ito. “May mga indifferences na rin kami. Kasi di ba umalis si Doktora Pie for five years, nag-States. Then bumalik siya dito, parang nasanay ako sa pagkabinata ulit nung nawala siya. Then umuwi siya, hinahanap ko ulit yung pagkabinata ko, then ayaw niya. Hindi kami magkaintindihan sa ganoon. I'm happier now. I hope she's happy too," ani Doctor Manny. Bukod dito, kinumpirma din ni Doctor Manny ang pinagdaanang life-threatening illness ni Doktora Pie. Ang adrenal fatigue syndrome na dahilan kung bakit lagi siya sa Los Angeles upang magpagaling. Anong masasabi mo sa balitang ito?